Hindi nakalimot na dumalaw sa mga labi ng burol ng yumaong veteran actress na si Jaclyn Jose ang personalidad sa politika na si Senator Robin Padilla at Jinggoy Estrada. Sabay na dumating ang dalawa sa pagbisita sa burol ng aktres. Hindi din nakalimot na pumunta ang kanyang isa sa matalik na kaibigan at kasamahan ng matagal sa trabaho ang batikang aktor din na si John Arcilla. Sinabi ng aktor kung saan hindi pa rin siya makapaniwala na ganun lang kabilis binawian ang aktres ng buhay. Nakatakdang ilibing ang aktres sa March 9 kung saan inaasahang dadaluhan ng mga kaibigan at nagmamahal dito sa industriya. Bagamat narito naman ang pangatlong araw ng burol ng yumaong aktres.
Hi, Tita. Ito na yung meet-up natin. Diba nakakaloka? Yung dapat tayo ay magbobonding, eating and everything. Ganito mo ko kinita. Apaka mo rin talaga eh, no? Hi, Tita Jaclyn. We're gonna miss you so much. So, napakaganda ng iyong pasabog dito, Tita Jaclyn. Ang bongga ng iyong mga pa-flowers. O, diba? Charot, charot. Diba? O, ganyan. Tapos gusto niya yung ganda-gandahan siya. Ganon. See?
Perfect yung angle niya eh.
I know, dapat perfect angle. Say bye-bye to Tita Jaclyn.
Bye-bye, Tita Jaclyn. I miss you.
Love you.
Love you.